Ma-withdraw, bakit nakalagay doon na ilalagay mo lang yung ID mo?
Meron silang ano, meron silang approval.
Yung ano mo, yung folder.
Ayan, welcome back. <laughs> Kahit wala pa. Okay, ayan, hintayin natin may manood bago tayo, ayan.
Ilan?
I-demo ko lang kung paano magkaroon ng sunscreen sa inyong muka. <laughs> Ayan, today is Monday, Lunes. At sila ay nagmarites.
Dapat daw, sir, paglalagay ng sunscreen ay 9 dots, ganun ba?
9 dots?
1, 2, 3, 4,
1, 2, parang cruise. <laughs> Ganun ba?
Tutorial tayo ngayon ng paglalagay ng sunscreen.
Tutorial.
Ayan.
Ayan. Yan ang aming break.
<laughs> Ganyan daw.
Tuldok, tuldok, dotted.
<laughs> Ganyan daw para mabinat. <laughs>
Ayan.
Ayan. At saka pa ganun, pa ganun.
Eh, libag naman yung natatanggal.
Tingnan mo yung kamay niya.
Grabe, grabe.
Pakita mo yung kamay mo, sir, kung ano lang meron.
Libag.
<laughs>
Libag.
Maganda nga siya eh, kasi ano, hindi mo na kailangan ng
Kailangan yung mag-short.
Mag-foundation.
foundation.
Oo. Kailangan namin mag-short video kasi nasa-short na.
Ayan.
<laughs>
Nasushort na tayo.
Dahil ibinigay na lahat noong December.
Ayan.
Ayan. Hello sa ating 10 viewers.
Wala na tayong budget ngayong January.
O, yung 8 viewers naman natin, baka namang mapunta kayo sa YouTube mamaya, paki-follow naman po.
O, yung 10 viewers natin. Ayan.
Pa-subscribe naman kami sa aming
Subscribe. Mr. Tiburcio and K'Besh.
Mr. Tiburcio, pati sa Facebook namin.
Oy, meron tayong, nasaan yung yellow basket mo dyan? Meron ba?
Ba't ba ala? <laughs> Di ba ano yun? Sa pranking, oh.
Ay, eto, andito.
Ah, ayan.
Andito yellow basket.
Oh, labing.
Ayan.
So, magbigay kayo ng katanungan. Ano ba ang gusto nyong super advanced happy birthday and stay beautiful host, new year, new birthday. Maraming utang after pay. <laughs>
Ayan, ano ba yan?
Same.
Ayan.
After ng holidays, marami tayong utang.
Same.
Ang tagal mo kasi, kaya konti na lang yung break time natin.
Okay na yan.
Oh, ayan.
Diba? Mamaya, mag-ano ulit tayo, may 5.
17 viewers.
<laughs> Wag na tayo umuwi.
5 o'clock.
<laughs>
Eh, malamang iiwan tayo dito ng isa. <laughs>
Ay, nako. Ano ba? Di mo makita eh.
Hello sa ating, ayan.
Wala kami cellphone stand eh.
May yellow basket tayo dyan, mga besh. O habang break time, magbenta tayo.
Oo.
Oo. Yung pang curly.
Parang awa nyo na, bumili na kayo. <laughs>
Parang awa nyo na, so short na kami.
Yung pang curly ng ating hair. Ayan.
Short na short na talaga. Short na short.
Ah?
Kailangan, kailangan po.
Kailangan namin kumita. <laughs>
O, i-demo na natin yan.
Nagla-live.
Ayan, hello po sa ating 29 viewers, mga besh.
Ay, dumadami.
Ayan, sa 30 na. Ay, baka umonte, may parating.
Dumadami. Ano ba yan?
<laughs>
<laughs>
Magbebenta lang po kami ng
Abusit neto. Joke lang.
Hindi, ano lang, nilalagay ko lang sa mukha ko, ma'am.
hair curler.
Ano siya? Nasa yellow basket to.
Sun protection.
Number 2.
Check on our yellow basket.
Ay, ang ganda nito.
Nasa number 2. Ayan.
Heart, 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 Cesar Armory Pascual.
Magkano ba yung ganito? Eto, para sa mga, halimbawa, merong program, meron kayong
Oh, Ma'am E, oh, ilan? Ito yung nilalagay ko eh.
Ayan, hello po sa ating
Oo,
pupuntahan.
58 viewers.
pang, eh, alam mo naman ako gala.
Kaso wala tayong kuryente dito eh.
Saan mo ito binili?
Ma'am A, saan daw binili yun?
In order ko.
In-order siya, nag-order sa akin.
Magkano ganito? Check on our yellow basket.
70 pesos lang yan.
<laughs>
Hala, saan mo naman
Sunscreen.
Oo, 90.
in-order?
Mag-order ka na.
Sunscreen protection, 90 ano na yan?
SPF.
SPF.
Ayan.
In-order tayo.
Okay na sa
Ganyan din
Shout out po sa
akin.
gamit ko.
mga, hello kay Kuya
Meron
Hindi na i-irritate yung mukha ko.
Jomar B.
Ay, yung mukha ko kasi pag kung
Belando, 23. Ayan.
Eh, paano mo maide-demo yan?
ano-ano lang yung nilalagay.
Oo nga eh. Ayan o, nakikita naman nila. Maganda to.
Open mo.
Pwedeng mic. Ayan. Oh. Hello, mic test.
Wag mo naman.
Oh.
Pakita mo yung totoo.
Ay, hello sa ating 92 viewers.
Oh, 90.
Na-miss nila tayo.
Oh, pakita mo yung totoo.
Ayan nga, oo.
Oh, i-open mo yung mic.
Oo.
I-open mo.
Oh, i-open
Open,
Ano
mo.
open. Yan.
makikita sa loob ng mic?
Hello, oh, pag gusto mo ipitin yung madaldal mong ka co-teacher, ganon.
Ayan. <laughs> Ayan. Pag may namumuisit sa inyo, pwede pong pang-ipit yan.
Yan. Basket number 2 to, guys.
Makikita ka
Number 2 sa yellow basket.
Basket number 2. Oo.
nung nag-orderan mo yan, iba-iba yung function na sinasabi. <laughs>
<laughs>
Ay, huwag kayong ano na, bumababa tuloy yung viewers natin.
Ipitin nyo lang po yung buhok nyo. Ayan. Ngayon, pakita mo naman.
<laughs> Ayan.
Pakita mo paano gagamitin.
Ano, ipapa... Eh, wala nga kuryente.
Okay.
Mahirap nga tayo.
Ganito lang guys, oh.
Oo.
Open and then ipit-ipit your buhok.
Oo, ganon, ganon.
Ganyan. Ayan.
<laughs>
Pasensya na po kayo. Kailangan, kailangan.
<laughs>
Sabi, alam mo lang tayo, ano eh.
Ayan. Ganon, oh. Simple lang siya.
Ba't kasi
Hindi na lang siya
Yan yung break time.
hindi na, kami na nga, hindi naman
kailangang,
Pagka,
makita yung, baka
hindi na kailangang i-curl. Iipitin lang
eh, eto,
may
na ganun.
oo.
nagpapabati eh.
Oo, ayan, hawakan mo. Oh, ayan, ayan.
Ayan.
Ang
Ayan.
Iipitin lang.
gugulo ng mga teacher pagka lunch break, ano? Ayan.
Eh, busog na eh. Kaya magulo na.
May iba-ibang kulay niyan?
Ah, may pa-order na tayo. Ilan?
Wala. Hindi, order yan sarili. Wala man tiwala yan. <laughs> Hello po sa ating 27
Gaya nito, orderin ko!
Ikaw naman, ginaganyan mo yan.
viewers. Ayan.
O-order yan.
Saan? Saan banda?
Oh, ilan ba sa'yo?
Ah, mag-order na kayo nito, Besh.
Isa lang akin.
Ah, yung pang-curl.
Isa.
Shout out po dyan.
Easy Life na pang-curly hair.
Hi sa'yo, Jomar Bilando.
Magkano na yung ganito natin?
Ay, naging 21.
Mura lang yan.
Ah, ito po, nasa yellow basket din.
Wala yan sa yellow basket.
Ay, wala ba? <laughs> Eh, nasaan to?
Eh, hindi ko makita eh.
Oh, i-add po namin sa yellow basket.
Mamaya na lang.
Oh, hintayin nyo na lang po, ano?
<laughs>
<laughs>
Sunscreen protection, 90 SPF.
Matinding pangangailangan to, ma'am. Pag kami, makikita mo na lang.
<laughs> Yung gusto mo lang naman makabenta. Pero 'di ba oh, nag-e-enjoy naman silang panoodin tayo. Ha, magkano po yung hawak nyo?
Oo.
Oh, may nagbabayad na.
Murang-mura lang to for only 299. Ayan.
Nasa ba yung ano natin, yung video okay natin?
Swak na swak sa budget ng isang
<laughs>
Di inuwi mo, wala.
estudyante, no?
Wala, nawala. Ay, naging 7 na lang tuloy.
<laughs>
Ay, pakishare
Ay,
Ayan,
ang ating live.
kanina madami na yan, ah.
paano po yung gamit niyan? Eto nga, di, ayan, nilalantad ko na nga, oh, ayan.
Ayan, oo.
Kinurly-curly ko na kasi to kanina, oh, di ba? Ayan.
Iipit lang, hindi na kailangang
Ayan siya, oh, oh, oh. Ayan, na curly-curly, ayan.
hindi na siya kailangang ipaikot-ikot.
Iiipit lang.
Ipit. Tapos syempre may ano siya, igaganon-ganon mo lang, oh. Sa ano, sa...
Nasaan ba extension kasi na? <laughs>
Hindi pwede sa extension ko to, sasabog. Manipis lang yun. Ayan, igaganyan-ganyan mo lang yan.
Kailangan high, ano.
Yan. Pagka nagkukulot ka, di ba ganyan? Magtututorial tayo nito. Pagka yung totoong ano, ganyan.
Ipit-ipit lang yan. Yan. O, ipit.
Ngayon, kung saan yung hangganan, dapat dito, dito, di ba?
Tapos, oo.
Dito, dito ka naman.
Tapos, ipit-ipit mo lang.
Yan, ganyan.
Ganun lang po kadali.
Yan. Sunugin lang natin yung mga buhok ng mga kakilala natin dyan. Para...
Huwag na may buko, wala na, nauubos na nga. <laughs> Oh, ito pa po, oh.
<laughs>
Check on our yellow basket.
Wala nga sa yellow basket, makulit ka talaga.
Ano ba naman kasi nagtitinda yan? Wala sa yellow basket?
Eh, nag-aapura kayo eh.
Ano ba naman yan?
Magta-time na oh.
Oh, mamaya po, nasa yellow basket na namin to. Ano ba yung pangalan nito?
Guys, mamayang 5 o'clock abangan nyo kami. Magla-live kami 1 hour.
Oh, nakita nyo naman si Sir Edmar. Hindi nasusunog yung kakamotor dahil sa sunblock na to.
Ayan, sunblock na, ayan.
Oh, pumapogi pa siya everyday.
Oh, guys, mag-check out na kayo. Maawa kayo sa mga wala nang sinesweldo.
<laughs> Maaw?
Hoy, para nyo ng awa. Ano ba yung sunscreen na yan ba? Ay, ayan.
Oh, ito maganda to, 90% SPF protection.
Yan yung ginagamit ko.
Hanapin mo na lang yan sa aming showcase, no?
Yes.
Para dun mo ay avail.
Oo, nakalimutan po kasi yung number.
Yan. Ay, mamaya gagawa ng video ni Mr. Tiburcio. Nakakatawa, nakakatawa kayo.
Ah, yes.
Oo. Bumili ka na para matuwa rin kami sa'yo.
<coughs> Anong, ayan.
Para saan yan? Ay, para dun sa mga buhok-buhok na nakasabit-sabit dyan. Mula ulo hanggang ano, hanggang hita.
<coughs>
Yan. O, di ba? O, pak, pak na pak. O, nagising ako alas 4, hindi ako naligo. Basta nag-ano na lang ako.
Oh, nagkulot siya. Ayan, kulot pa rin hanggang ngayon.
Nagkulot.
Oh, tamang-tama po yan sa mga...
Bakit parang pig yung hair dry, ma'am? <laughs> Oo.
Ayan.
Ganyan talaga, mahirap lang eh. <laughs> Huwag mo nang pagandahin, oo.
<laughs>
Walang pera.
Walang pang-conditioner.
Bakit parang paa ng pig yung hair dryer?
Ha? Parang paa?
Parang paa ng pig daw.
Oo. Eh, pig yung may hawak. <laughs> Yung ba? Di ko naintindihan eh.
<laughs> Parang,
Ayan.
Akala ko yung buhok.
Ah, oo, bakit parang paa ng pig yung hair dryer, ma'am? Di, ang layo kasi di ko makita.
Hindi po siya hair dryer. Hair curler.
Curler, ayan, pang-curl po siya.
Hair curler.
Hindi siya dryer, ha, iba yun.
Iba yun eh. Ano yun eh? Yung ano tawag doon? Ano, blower yun eh. Blower.
Yes, blower. Ayan oh, nakulot-kulot pa nga siya eh. Kanina pa to eh.
share-share po ng ating live.
Kanina pa tong 4 o'clock.
Pa-share-share ng ating live.
Ayan, meron na tayong 7 minutes, guys. Mamaya abangan nyo yung live namin. 5 to 6 p.m.
Yes.
Yung hindi makakasama sa live, walang ano, walang komisyon.
Walang commission. <laughs>
<laughs>
<laughs> Mag-avail na kayo nito, guys. Ito lang yung hawak namin ngayon eh. No. For only 299 na lang siya. Baka meron pa kayong mga voucher, mga discount. Ayan. Naka-flash sale din siya.
Binilang ko ng pang-ahit yung asawa ko, yung nagro-roll na gano'n. <laughs> Sabi ko sa kanya, <laughs> iaano ko siya, imo-model ko siya. <laughs>
Oo, tapos ila-add mo lang yung ano, item.
Oo.
Eh, naglagay ka nga, wala namang item dun sa baba. Sabi nung araw niya, wala.
Meron!
Wala. Tingnan mo.
May ad link yun ah.
Tingnan mo, wala.
Ganon?
Mm.
May nakalagay na lang.
Pa-flex po nung number 8. Hanapin mo nga yung number 8. Ano, huwag ka na mag tap, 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 tap.
Number 8. Oh, pa-flex ng number 8. Number 8.
Number 8.
Ano ba yung number 8?
Yobao. Ay, maganda to. Yobao 52,800 mega ampere multifunction. Yung ano to, power bank.
Ah, yung ating ano, power bank.
Maganda to. Sulit.
Ay, power bank.
Maganda. Abay, 1 week ko na ginagamit yung flashlight.
Oo. Oo.
Di pa rin nalulobat eh.
Oo, ayun.
Ah, saktong-sakto po yan pag walang kuryente.
Dadalhin ko bukas. Dadalhin ko bukas.
Pabay now na. Oo.
Meron kayong power bank.
Maganda yon.
Para meron kayong generator sa bahay.
Ay nako, kung si Ma'am Annalyn gumagamit to, eh, napaka-metikulosa niyan.
Legit na legit, guys.
Hindi yan basta ano, free shipping siya, oh, free shipping siya ngayon.
Oo. Kaya magpo-promote ng ano.
100 authentic and ayan, ano pa?
Ayan.
100 authentic and free shipping siya mga K'Besh.
Ala na. Pa-share nga po ng ating live.
Ano, kung meron kang mga voucher dyan, shipping
Meron pa tayong 5 minutes.
Dapat pala lahat ng na-avail natin, i-ano natin.
coupon.
True.
Oo, up and running. Nice, oh, sabi dito.
Every Saturday, guys, magla-live na kami. Kaya abang-abang.
Mataas yung kanyang review sa TikTok shop.
Oh, hindi nakikinig yung dalawa kong kasama.
<laughs>
Guys,
Ayan.
Every Saturday, what time?
yan.
Pa-share ng ating live.
After lunch.
Pa-share share ng ating live.
Afternoon.
Pa-share share po.
Mga besh, baka naman mapadaan din kayo sa ating ANA TikTok shop.
YouTube channel.
Mag-avail naman kayo, di ba?
Yes. And then, pa-subscribe naman din po sa YouTube.
Ayan, dalawa na lang sila. Oh, mamaya, bibigay na yan.
Okay lang yan. Marami pa yan. Yes! Ha?
Oy, mag-avail na kayo nito, oh, pangkulot.
Ha? Oy, kung may mga ano kayo, mag-subscribe naman kayo sa YouTube channel namin.
Sa graduation ninyo. Ah. And then, baka gusto nyo ng sunblock.
YouTube, pumunta ka sa YouTube now na.
Po. Anong pong pangalan?
May YouTube ka?
Mr.
Oh, now na, pumunta kayo.
Tiburcio and K-Best.
Ako din, sir. Meron ako, sir.
Sige.
Meron pala kayo eh.
Subscribe
I-subscribe nyo kami.
Answer
to our
Subscribe nyo
pangalan.
YouTube
kami.
Answer pangalan.
channel.
Subscribe.
Ano, ma'am?
Sige, may wifi.
Mr. Tiburcio and K-Best.
Pagka naka 1K na tayo doon, kayo unang mabibiyayaan, Char.
I-connect natin sa wifi.
Yes.
<laughs>
May load ako, sir.
May load.
Ay, kunin mo yung cellphone mo.
Parang tumataba si Joven.
<laughs> Hey! Hey!
Share po ng ating live.
Mr. Tiburcio and K'Besh, paulit-ulit.
Ayan. Mr. Tiburcio and K'Besh, gawin nyo 1,000.
O, naka-live kayo. Baka naman, marinig kayo.
Pag kami naging mayaman.
Bawal magalit sa estudyante, naka-live.
Ay. <laughs>
Bawal magalit.
Ano lang po namin yung bonding.
Lambing.
Eh, nakabantay din dito eh.
Bonding namin.
Oh. Tapos yung mga crush-crush nyo, i-ano nyo na rin.
Hi sa Ronski. Thank you very much for
Paano nyo rin.
liking our ano si and joined.
Pa-shout out daw sa kanilang crush.
Nakakamiss mag-live!
Hi sa'yo, nakaka-miss talaga.
Nakakamiss mag-live.
Don't worry, everyday na kami magla-live.
Every lunchtime.
Ayan, every lunch time.
Lunch break.
So, puntahan nyo na lang kami. Amin na. Amin na.
Wala po.
Walang load. Walang data.
Yung mga ito, kagaganda, alang load. <clears throat>
Akala ko ba yung ano nakikita sa ganda?
Guys, mag-ano na kayo, mag-check out na kayo, guys.
Mag-check out na kayo dyan. And pa-share and like ng ating mga videos.
Subscribe mo nga daw.
Pa-share.
Subscribe nyo.
Kung gusto nyong matawa,
Na-search nyo na, Mr. Tiburcio.
eh, matatawa talaga kayo. Hi, Mr. Tiburcio and Ma'am Annalyn.
Eh, ano ba silbi nito? Eh, pwede mo naman dito basahin.
Miss, ala, Hello Kitty. <laughs> Yon! Ay, ano, subscribe na kayo?
Wait lang, sir.
<laughs> Ang gusto mong isubo. <laughs> Diyos ko. <laughs> Mukhang mababan pa yata kami dyan.
Ito na, sir.
Ayan, ayan, ayan.
Ayun! Very good ka talaga.
Oh, subscribe!
Tapos, ayan, subscribe, tapos manonood kayo.
Kayo naman eh. Sayang din yan, 100 din yung bata dito eh. Hello po sa ating 10 viewers.
Kung 100 kayo, de.
100 bata, baka 50 yung may ano.
Ayan.
Ano?
Mag-check out na kayo guys sa ating yellow basket. Kokonti pa lang yan. Hi, Mr. Tiburcio, Ma'am Annalyn, Ma'am Jenny. Yan.
Patap, tap, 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 tap ng ating screen. Patap, tap, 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 tap ng ating screen.
Wala na. Ito na naman.
Ang bango. Ano pinapalo?
Ah, magpaalam ka na. Short live lang yun.
Yung pabango nila, meron?
Magpaalam ka na, 1 o'clock na.
Hindi, 10 minutes lang.
Ayan. Ayan daw, sir.
Tingnan ko nga.
Subscribe mo.
Tapos, manood naman kayo kahit 3 minutes lang. Kasi dagdag hours yun eh. Yung sa akin, ma'am, dalawang laptop doon eh, <laughs>
Ah, yung cellphone.
Ayoko na po mag-tap, sawa na po ako.
Yung cellphone ko mamaya i-open.
Wag naman ganon. Wag ganon. Ano lang tayo, enjoy lang tayo.
Oh, nagtatampo sila sa atin.
Bakit?
Eh, matagal tayong nawala.
Hindi, medyo hindi maganda yung ano niya, sinasabi.
Tapos na, sir, pinindot ko pa yung notification bell.
Yes, very good kayo talaga, plus 10. Char.
<laughs> Mamaya, bago kayo mag-start ng lesson, ano nyo kasi.
<laughs> Joke lang naman kayo. Oo.
Yung YouTube.
Hi sa'yo, Prince Charles Danao.
Sawa na ako ano ba to? Kung ano-ano sinasabi nito.
Kung ano-ano sinasabi ni Hello Kitty.
Mm-mm. <laughs>
Sino ba yung Hello Kitty?
Medyo ano, enjoy na lang.
Ikaw, hello, Titi, ha.
Enjoy ka na lang sa buhay mo. Life is short, shorter than you think. <laughs>
Ayan na, di mo ba nabasa? Oo. Mm. Tingnan mo ba?
Ayan, AJ's. Ayan, pa-share siya ng ating love. Gusto niyo ba yung I'm Rose, Rose. <laughs>
Thank you for the chocolate! Thank you for the chocolate!
Thank you for chocolate. Eh, alala rin bibigyan ng chocolate eh. <laughs> Di gagayahin na sana natin. Ah, di ba? Oo, di ba? Rose, Rose. <laughs> Nakakaloka mag-live. Nakakamiss din mag-live eh, no?
Nakakaloka. Nakakaloka din yung mga
Nakakaloka din mag-live.
<laughs> Maano yan? Mapipilter yan ni TikTok. Bahala siya.
Sino? <laughs>
sinasabi niya.
Mm.
Ay, o ano-ano sinasabi. Ay, pa-share ng ating ano ba? Magtanong kayo.
Basta tayo walang sinasabi. <laughs>
Ano gusto niyong tanungin? Kung si Mr. Tiburcio ba ay gwapo? Ganon. Oo, oo naman.
O baka gusto niyo tanungin kung may girlfriend na si Mr.
<laughs>
Tiburcio.
Oo, sino ano dyan? Sinong mag-a-apply?
Available.
Mag-a-apply talaga eh, no?
Sino available dyan?
Mag-a-apply. Sino available? Eh, okay, Ma'am A.
Parang may nabasa ko sa comment, may nag-o-offer sa'yo ng 299 rin.
299 ring.
<laughs> Nabasa mo ba?
Oo nga eh.
Parang may nabasa ako.
Bibigyan ka doon ng 299. Hi! Malapit na ang ating periodical test, Ma'am Annalyn.
Yes.
Yes.
Malapit na periodical test. Ano? That's on January 22, 23 next week. Monday and Tuesday. Ready na sa ating examination.
Dati mga bata pagka examination eh, nagre-review eh. Ano?
Hi! Pa-shout out naman po mga madam from Olongapo City. Si Michi Gay Spears. Hi sa'yo, Michi Gay Spears.
Hello!
Hi sa mga taga Olongapo City. Sa Subic ba yan? Subic? Hi! Pa-shout out, shout out naman dyan. Sino magpapa-shout out? <clears throat> Wait, wala si Owen.
Mm.
Neat siyang tingnan eh. Ano siya?
Oo. Sabi ko nga, maano ma'am eh. Malinis tignan, mabango, tapos
Mabango. Mukhang mabango.
may charisma. Charisma siyang taglay. Malalalala. Next time, dali natin ano yung mic. Mamaya mag-mic tayo. Kakantahan ko sila.
Ah, sige. <laughs> Kantahan mo sila at kami tagapalakpak.
Gusto nyo bang kantahan ko kayo mga K'Besh? Ha?
Gusto nyo ba na kay aming kantahan ng aming Aura? Aura Portable Bluetooth Wireless Karaoke.
Anong aura? Aula?
Aura. <laughs>
Saka sus.
Aura Brigela.
At saka sa Zuz. Zuz. Ayan. Join, join, join. Na-miss nyo ba kami mga K'Besh? Ayan. Comment, comment lang. Punta kayo sa aming yellow basket.
Hoy, mag-end ka na.
Mag-e-end na ka. Okay, sige ha. It's already 1:05.
Anong oras na? 1:05.
So, pwede na mag-out na po kami. Ano, para po sa mga pupunta sa YouTube, ano, pa-subscribe po ng ating YouTube channel, Mr.
Mamaya.
Tiburcio and K'Besh, sa ating Facebook account, ay Facebook page, Mr. Tiburcio and the K'Besh din. So mamaya po, alas 5:05, para eksakto, mag-out pa tayo, eh, di ba?
Oo.
Mga 5:05, magla-live po kami.
Live tayo. 1 hour.
Ayan, 1 hour. So,
Abangan nyo kami mga guys.
5 to 6.
goodbye mga K'Besh. That's all for today. Lunch break. Short lang ang ating live. Mamaya, ano, tap your, ano na lang, tap, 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 tap mamaya.
1 hour.
Sige, goodbye.
Pahinga muna kayo.
Goodbye. Goodbye. Hello po sa iyo, RC Romero.
Bye-bye!
Goodbye na. Bye-bye.